Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, pumunta kami dito sa El Jezreel, ang lugar kung saan matatagpuan ang palasyo ni Haring Acabe at Jezebel. Maglalakad tayo ng magkasama sa lugar na ito, tuklasin ang kasaysayan at arkeolohiya nito, at tatapusin ang araw sa loob ng ubasan ni Nabote, ang lugar ng kakilakilabot at nararapat na katapusan ni Jezebel. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. Si Acabe ay naging hari ng Israel noong 873 taon bago si Kristo at isa siya sa mga pinakakilalang hari, ngunit hindi dahil sa kanyang mga itinayo o mga tagumpay, kundi dahil sa kanyang asawa at sa kanyang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Siya, kasama si Jezebel, ay nagpakilala ng pagsamba kay Baal sa hilaga ng Israel at inusig at pinatay ang mga propeta ng Diyos. At ang kilalang mag-asawang ito ay namuhay ng bahagi ng kanilang paghahari dito sa biblikal na lungsod ng Jezreel. Si Acabe ay hari ng buong kaharian ng Israel at mayroong dose-dosenang mga lungsod sa kanyang nasasakupan. Kaya bakit nga ba siya at ang kanyang dinastiya ay pinili mismo ang Jezreel bilang pangalawang kabisera? Bakit dito pa sila nagtayo ng palasyo? Maraming dahilan. Una, ang pagkakaroon ng pangalawang palasyo ay isang teknikal na bentahe dahil kung ang Samaria, na siyang tunay na kabisera, ay nanganganib, mayroon siyang kilalang lugar na maaaring pagtaguan. Pinili niya ang lugar na ito dahil katabi tayo ng lambak ng Jezreel, isa sa mga pinakamatabang lugar sa buong Israel. Kaya dito niya masusubaybayan ng malapitan ang agrikultura at ito ay mahalaga para sa buwis, pero pati na rin para sa kaligtasan, upang literal na makita na may sapat na pagkain ang kanyang mga tao. At partikular din dito sa lambak ng Jezreel, pinili niya ang Tel Jezreel dahil tayo ay nasa isang burol na may tanawing 360 degree dito. Saan ka man tumingin, makikita mo agad kung may paparating na kaaway mula sa malayo, kaya naman sa estratehikong at militar na pananaw, napaka-espesyal ng lugar na ito. At ngayon, gusto kong basahin kasama ninyo ang pinakamahalagang bahagi ng Biblia na naganap dito sa lungsod na ito.
Makalipas ang ilang panahon, nagkaroon ng isang insidente tungkol sa isang ubasan na pag-aari ni Nabote ng Jezreel. Ang ubasan ay nasa Jezreel, katabi ng palasyo ni Acab, hari ng Samaria. Sinabi ni Acab kay Nabote, "Ibigay mo sa akin ang iyong ubasan para magamit ko itong gulayan, dahil katabi ito ng aking palasyo. Kapalit nito, bibigyan kita ng mas magandang ubasan do. Kung gusto mo, babayaran kita, kahit ano pa ang halaga nito." Ngunit sumagot si Nabote, "Ilayo nawa ako ng Panginoon sa pagbibigay sa iyo ng mana ng aking mga magulang." Kaya umuwi si Acab sa kanilang bahay na masama ang loob at galit. Humiga siya sa kama, tumalikod at hindi kumain. Sinabi sa kanya ng kanyang asawang si Jezebel, "Ganito ka ba kumilos bilang hari ng Israel? Bumangon ka at kumain, magpakasaya ka. Ako ang bahala na makuha mo ang ubasan ni Nabote ng Jezreel." Kaya sumulat siya ng mga liham sa ngalan ni Acab. Nilagyan niya ito ng selyo ng hari at ipinadala sa mga pinuno at maharlika na naninirahan sa lungsod ni Nabote. Sa mga liham na iyon ay isinulat niya, "Magdeklara kayo ng isang araw ng pag-aayuno at paupuin si Nabote sa isang natatanging lugar sa gitna ng mga tao. Magpadala kayo ng dalawang masasamang lalaki na uupo sa harap niya at magpatotoo na isinumpa niya ang Diyos at ang hari. Ilabas siya at batuhin hanggang sa mamatay." At ang ginawa ni na Jezabel at ng kanyang kasabwat na si Acab ay nagdulot ng malaking sumpa sa kanila. Ngayon, kailangan nating hanapin kung saan nagsimula ang lahat ng ito sa palasyo ni Acab. Ang arkeolohiya sa Israel ay madalas na may kasamang mga pakikipagsapalaran at pati na rin mga pisikal na hamon. Para maipakita ang mga pinakakamangha-manghang lugar sa Israel, umakyat na kami ng mga bundok, bumaba sa pinakamababang lugar sa mundo, pumasok sa mga kuweba, at ngayon ay ginagawa namin ang trail na ito. Talagang sa lugar na ito na walang anino ngayong araw, nagsisimula ng uminit. Pero tinitiyak ko sa inyo na sulit na sulit ito at sa totoo lang, sulit na talaga. Dahil tingnan ninyo kung saan kami nakarating, ang gusaling ito na nasa likod namin ngayon ay pinaniniwalaan ng mga arkeologo na palasyo ni Jezebel at Acab.
Alam natin na ang kabisera ay nasa Samaria, pero mayroon silang pangalawang pangunahing gusali dito. At bakit ko nasabi na gusali? Dahil hindi sinasabi ng Biblia na sila ay nakatira sa isang palasyo kundi sa isang eichal. Ang eichal ay isang terminong Hebreo na ginagamit para sa isang napakalaking gusali na maaaring isang palasyo, isang kastilyo o isang malaking kuta. O kahit ang templo ng Jerusalem ay minsan tinatawag ding eichal. Kaya kapag sinabi nating may palasyo dito, huwag ninyong isipin na palasyo lang ito. Isipin ninyo ang isang napakalaking kompleks at iyan mismo ang natuklasan ng mga arkeologo. Nang naghukay sila dito, natuklasan nila ang napakalaking gusaling ito, marangya, kamangha-mangha, pati na rin ang apat na tore ng proteksyon, mga pader na makikita natin maya-maya lang na natagpuan din. Pero siyempre ang pangunahing bahagi ay dito, kung saan malamang sina Jezebel at Acabe ay nanirahan sa bahagi ng taon at malamang tuwing taglamig. Kaya samahan ninyo ako para mas lalo pa nating tuklasin. Tingnan niyo kung gaano ito kahanga-hanga, naglalakad tayo sa loob ng mga labi ng palasyong pinatibay kung saan nanirahan sina Jezebel at Acabe. At kamangha-mangha isipin na pinatutunayan ng mga arkeologo dito ang kasaysayan sa Biblia. Ang palasyong ito ay natukoy na mula pa noong panahon ng Bakal 2B, na eksaktong panahon ng paghahari ni Omri at Acabe. Umiikot kami sa gusali, sa malaking palasyong ito. Kaya makikita natin ang estruktura sa isang gilid. At sa kabilang panig, ang nakikita natin ay ang pader. Tingnan ninyo ito, napakalinaw. Kaya ito ang pader na ginagamit para protektahan ang buong kompleks. Pero syempre, lalo na ang palasyo ni Acabe at Jezebel. Ito ang pader at maraming tao kapag dumadaan dito ay hindi napapansin na mayroong ganito at parang isang kompleks ng mga silid. Pero ito talaga ay ang pader ng proteksyon. Ngunit ito ay isang kakaibang uri ng pader na umiiral noong sinaunang panahon. Ito ay tinatawag na casemate wall. Ganito ang ginagawa nila. Sa isang gilid gumagawa sila ng pader, at sa kabilang gilid din ay may pader, at sa gitna ng mga pader ay may bakanteng espasyo. Hinahati nila ito gamit ang iba't ibang mga dingding, kaya nagkakaroon ng isang kompleks ng mga silid.
Ang kompleks ng mga silid na ito ay maaaring gamitin sa araw-araw kapag panahon ng kapayapaan tulad ng imbakan, tirahan at lugar kung saan maaaring kumain, magpahinga at matulog ang mga sundalo. At kung sakaling magkaroon ng digmaan o biglaang pag-atake, kinukuha nila ang mga bato mula sa buong lugar at pinupuno ang mga silid na ito. Kaya mula sa dalawang simpleng pader, nagagawa nilang punuin at mabilis na makabuo ng isang napakatibay na pader. Kaya dalawa ang gamit nito. Sa panahon ng kapayapaan, ito ay mga silid at imbakan. At sa panahon ng digmaan, ito ay nagiging isang napakatibay na pader. Makikita natin na ang gusaling ito ay talagang kakaiba kumpara sa lahat ng nakita natin hanggang ngayon. Nandito tayo sa loob ng mga labi ng isang simbahan. Anong ginagawa ng isang simbahan dito sa Jezreel? Ang Jezreel ay isang biblikal na lungsod na lumalabas sa napakaraming iba't ibang konteksto. Hindi ito magagandang kwento mula sa Biblia, mga kwentong may masayang wakas. Pero napakahalaga ng mga kwentong ito na pag-aralan at ituro. Dahil sa ganitong paraan, natututo rin tayo kung ano ang hindi natin dapat gawin at pati na rin ang matinding parusa na maaaring matanggap ng mga tao dahil sa kanilang kalupitan, tulad ng natanggap ni Jezebel na malapit lang sa kinaroroonan natin ngayon. Dito sa likod natin, makikita natin ang Kibbutz Jezreel na itinatag noong 1948 at ipinangalan dahil sa biblikal na Jezreel. Pero ang talagang interesante ay ang kibbutz na ito ay nakatuon sa agrikultura. At nang nagsimulang maghukay dito ang mga arkeologo, isa sa mga gusto nilang malaman ay tungkol sa agrikulturang biblikal, lalo na ang ubasan ni Nabote. Isa sa mga pinakakilalang kwento tungkol sa lugar na ito ay may kinalaman sa pagtatanim ng ubas at paggawa ng katas at alak. Kaya naman tinanong nila ang kibbutz na siyang nag-aalaga ng agrikultura dito sa buong lugar at tinanong nila, "Nasubukan niyo na ba ang lupa dito para malaman kung anong uri ng mga halaman ang mas angkop?" At sinabi ng kibbutz, "Oo, sinubukan namin ang iba't ibang bahagi ng lupa para malaman kung saan kami pwedeng magtanim ng ubasan. At natuklasan namin na ang buong lugar na ito ay hindi angkop para sa ubas."
Pero ang kabilang bahagi ng burol ay angkop. Sinubukan namin at nakita naming napakaganda ng lupa para sa pagtatanim ng ubas at, dahil dito, paggawa ng alak at ubasan. Pero ang geographical na espasyo doon ay hindi sapat na malaki para makagawa ng ubas sa malakihang produksyon para makagawa ng alak sa industrial na dami na gusto nila. Sa madaling sabi, natuklasan nila na napakainam ng lugar para sa pagtatanim ng ubas, pero hindi pwedeng magtanim ng walang katapusang dami ng ubas doon. Isang limitadong lupain para sa produksyon ng ubas ang natagpuan sa kabilang panig, at nang magsagawa ng paghuhukay doon ang mga arkeologo, ano ang kanilang natuklasan? Isang ubasan mismo. Ang ubasan na malamang ay pag-aari ni Nabote, at ngayon pupuntahan natin ito para makilala. Ang mga paghuhukay na ginawa mula noong 2012 ay nagbunyag ng kakaibang bagay, masasabi natin, dito sa lugar na ito. Natagpuan dito ang mahigit 100 napakalalaking balon, tulad nitong nasa ilalim mismo ng ating mga paa. Ang mga balon na ito ay hinukay sa bato na may hugis na parang sinaunang banga. At para saan nga ba ginagamit ang lahat ng mga lugar na ito sa ilalim ng lupa? Pinaniniwalaan na ang mga ito ay nagsilbing imbakan. Ang ilan dito ay imbakan ng tubig o sisterna. Ang iba naman ay imbakan ng inumin at pagkain. Dahil dito sa Israel, malaking bahagi ng taon ay napakainit ng klima. At ngayon nga ay mainit ang panahon. Ramdam natin ang araw sa ating ulunan. Dahil dito madaling masira ang pagkain, kaya ang ginagawa nila ay naghuhukay sila ng mga balon sa ilalim ng lupa. At doon nila inilalagay ang pagkain para tumagal ito ng maraming taon sa mas malamig na klima. Pinaniniwalaan din na ang ilan sa mga balon na ito ay ginamit para mag-imbak ng alak, mga banga at banga ng alak. At ito rin ay konektado sa kwento nina Acabe at Jezebel, ang hari at reyna na nangongolekta ng buwis mula sa kanilang mga nasasakupan. Ang buong usapin dito ay noong panahong iyon, ang paggamit ng mga barya ay hindi pa karaniwan o normal sa bahaging ito ng mundo. Kaya paano nagbabayad ng buwis ang mga tao noon? Sa pagkain at inumin, kadalasan ay mga bagay na hindi madaling masira, tulad ng alak, butil at mga pinatuyong prutas. Kaya sa buong panahon dito sa palasyo, tumatanggap sila ng napakaraming pagkain at inumin para itago. At malamang na dito ang imbakan ng mga kayamanan mula sa buwis nina Acabe at Jezebel dito sa Tel Jezreel.
Nandito na tayo ngayon sa kabilang bahagi ng burol, sa kabilang panig ng Tel Jezreel, sa lugar na ayon sa Kibbutz Jezreel ay angkop para sa pagtatanim ng ubas. Pero hindi natin inaasahan na mabubuhay ang mga halaman ng 2,900 taon na siyang panahon ni Nabote, Acabe at Jezebel. Pero oo, mayroon tayong mga arkeolohikal na ebidensya na may mga ubasan dito, pagtatanim ng ubas at paggawa ng katas at alak. At ano pa bang mas magandang arkeolohikal na ebidensya ang maaari nating magkaroon kundi ito, ang pabrika ng katas at alak na ito. At ngayon, gusto kong ituro sa inyo kung paano sila gumagawa ng alak noong panahon ni Nabote. Ang buong lugar na ito ay puno ng mga ubasan at pagkatapos ay dinadala nila ang mga ubas at pinupuno ang buong espasyong ito kung saan ako nakatayo ngayon. Dinadala nila ang maraming tao dito at tinatapakan nila ang mga ubas gamit ang kanilang mga hubad na paa. Bakit nakayapak? Dahil ang talampakan ng sapatos, dahil matigas ito, maaaring mabasag ang mga buto ng ubas at magiging mapait ang lahat ng ito dito. Kaya inaalis nila ang kanilang mga sapatos, inilalagay sa tabi, hinuhugasan ang kanilang mga paa, at pagkatapos ay pumapasok sila dito, tinatapakan ang mga ubas at lumalabas ang halo ng katas, kasama ang balat at mga buto. Ang lahat ng halo na ito ay dumadaloy sa kanal na ito at nahuhulog dito sa lugar na ito, kung saan ito ay iniiwang bukas para umasim o magfermenta ng 3 araw. At makikita natin dito na may dalawang tangke ng fermentasyon, isa dito sa tabi at isa pa dito sa likuran. Pagkatapos ng 3 araw, bumabalik dito ang pamilya na may-ari ng ubasan, sinasala nila ang lahat ng halo. Ibig sabihin, inaalis nila ang lahat ng hindi katas, sinasala nila ito, at inilalagay lamang ang katas sa mga banga. Makikita natin dito na may mga espasyong inihanda kung saan maaaring ilagay ang mga banga. Pagkatapos ay tinatakpan ng banga at nagsisimula ang proseso ng pangalawang fermentasyon. Sa pangalawang fermentasyon na ito, ang katas ay nagiging alak na may alkohol. Ano ang espesyal sa ubasan na ito? Ito ba ang pamana ni Nabote? Pero ano ang ibig sabihin nito? Tingnan natin muli ang ubasan. Isipin ninyo ang isang gawain. Sa paligid natin ay maraming mga puno ng ubas na kailangang malalaki na at matagal nang itinanim para makapagbigay ng maraming ubas.
Kailangan ng pag-aalaga sa mga puno ng ubas. Kailangang anihin ang mga ubas na ito, dalhin dito, tapakan ang mga ito, patuluin ang alak dito, hayaang mag-ferment. Pagkatapos salain, ilagay sa mga tapayan, dalhin ang mga tapayan para ibenta. Isang napakahirap na gawain ang magkaroon ng industriya ng katas at alak noong panahong iyon. At dahil dito, hindi nag-iisa si Nabote sa pagtatrabaho dito, nagtatrabaho siya sa lugar na ito kasama ang kanyang mga anak at bago pa sila, ang kanyang mga magulang, ang kanyang mga lolo't lola, at pagkatapos niya, pati na rin ang mga susunod na henerasyon ng kanyang pamilya. Oo, ang mana ay ang lupa. Pero kasama rin dito ang kaalaman sa pagsasaka, ito ang kabuhayan niya at ng kanyang pamilya. Kung basta-basta niyang ibebenta ang lupang ito, inilalagay niya sa panganib ang kinabukasan nilang pinansyal at ng kanyang mga magiging anak. Dahil kung ibibigay niyo sa akin ang ubasan na ito, masasabi kong wala talaga akong ideya kung paano ko ito gagawing isang matagumpay na industriya. Pero ang kaalamang ipinapasa mula henerasyon sa henerasyon, ang pagkatutong iyon ay bahagi rin ng pamana. Sa bote, namamana mo hindi lang ang mga halaman, hindi lang ang lupa, hindi lang ang pabrika, kundi pati na rin ang kaalaman kung ano ang gagawin dito. At maaaring makatanggap siya ng ibang ubasan sa ibang lugar, pero baka iba ang uri ng lupa, iba ang klima, kaya maaaring hindi siya magtagumpay na magkaroon ng matagumpay na ubasan sa ibang lugar. Kaya gusto niyang tiyakin ang kanyang kinabukasan at ang kinabukasan ng kanyang mga susunod na henerasyon sa pamamagitan ng kanyang kaalaman sa agrikultura at siyempre ng lupa rin. At dahil sa lahat ng ito, nagpasya si Nabote na hindi ibenta ang kanyang ubasasan kay Haring Acabe na isang napakatapang na desisyon. Bumalik si Acabe sa kanilang bahay, nalungkot siya at humiga sa kama, at nakita siya ng kanyang asawang si Jezebel na malungkot kaya tinanong siya, "Bakit ka malungkot ng ganyan?" At ikinuwento niya kung ano ang nangyari. At sinabi ni Jezebel, "Huwag kang mag-alala, magiging iyo rin ang ubasan." At lumapit si Jezebel sa kanyang asawa at sinabi, "Nakuha ko na para sa iyo ang ubasan ni Nabote, iyo na ito." At natuwa siya dito at kinuha niya para sa sarili ang buong lupain na iyon. Tingnan ninyo, may isang bagay na interesante dito. Hindi niya tinanong si Jezebel kung paano niya nakuha iyon. Narinig niya ang pagtanggi, pero nakuha ito ng kanyang asawa. Hindi niya tinanong ang sarili niya o tinanong si Jezebel kung paano niya nakuha iyon. At marahil dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, alam na niya na hindi tama ang mga paraan ng kanyang asawa.
At isa pang bagay na hindi binanggit sa atin ng tekstong biblikal, ngunit kailangan nating pag-isipan, namatay si Nabote, ngunit kahit pa namatay siya sa natural na dahilan, hindi dapat mapunta sa hari ang ubasan na ito. Ang ubasan na ito ay dapat manatiling pamana ng pamilya ni Nabote. At nasaan na ang pamilya ni Nabote? Bakit hindi nila natanggap ang ubasan na ito? Kaya, bukod sa pagpatay niya kay Nabote, nakagawa pa siya ng isa pang krimen o pandaraya sa pagnanakaw ng lupang ito mula sa mga tagapagmana o sa pagpatay at pananakot sa pamilya niya. Sa isang paraan o iba pa, nakuha niya ito sa pamamagitan ng paggawa ng isa pang krimen at ibinigay ang lupang ito kay Acab. At ano ang magiging kahihinatnan nila dahil dito? Sila ay isinumpa. Ang propetang Elias ay pumunta kay Acabe at sinabi niya, sa lugar kung saan nilaplap ng mga aso ang dugo ni Nabote, doon din lalaplapin ng mga aso ang iyong dugo. Tama, ang iyong dugo. Bakit mo ipinagbili ang iyong sarili para gawin ang mga bagay na kinamumuhian ng Diyos? Magdadala ako ng kapahamakan sa iyo, lilipulin ko ang iyong mga lahi, at aalisin ko sa iyong pamilya ang lahat ng kalalakihan sa Israel. At tungkol kay Jezebel, sabi ng Panginoon, kakainin ng mga aso si Jezebel sa tabi ng pader ng Jezreel. Hindi ko dadalhin ang kapahamakan na ito sa panahon ng iyong paghahari, kundi sa panahon ng paghahari ng iyong anak. At gaya ng ipinropesiya, nangyari ito muna kay Acab. Nasugatan siya sa labanan at ang kanyang dugo ay dumaloy sa kanyang karwahe. Namatay siya dahil sa kanyang mga sugat at inilibing siya. At ang karwaheng iyon na may dugo niya ay dinala sa isang lawa upang hugasan. At doon nilaplap ng mga aso ang dugo na tumupad sa propesiya. Pagkatapos, ang anak niyang si Acacias ang naging hari, pero namatay siya matapos lamang ang 2 taon. At pagkatapos, ang isa pa niyang anak na si Joram ang namuno at naghari siya kasama ang kanyang ina, si Jezebel. Pero ang kanilang paghahari ay may hangganan din. Paano ito nangyari? Pinahiran ng propetang Eliseo ang isang lalaking nagngangalang Jehu upang maging susunod na hari ng Israel at wakasan si Joram at ang buong pamilya niya. At pagkatapos, sinalubong ni Jehu si Joram dito sa lugar ng Jezreel. At tingnan ninyo kung paano walang mga pagkakataon lang. Sa lahat ng lugar na pwede silang magkita, dito pa mismo sa lupain ni Nabote naganap ang kanilang pagkikita.
At nagkaroon ng pag-uusap ang dalawa. At nang maunawaan ni Joram, anak ni Jezebel, kung nasaan siya at kung ano ang nangyayari, nagpasya siyang tumalikod at tumakas. At nang magsimula siyang tumakas, tinamaan siya ng isang palaso sa pagitan ng kanyang mga balikat. Isang palaso sa likod na tumagos hanggang sa kanyang puso. Kaya dito siya namatay. Tinutupad ang propesiya na ginawa ni Elias ilang taon na ang nakalipas. At ano ang naging kapalaran ng malupit na Jezebel? Pumunta rin si Jehu sa kanya, pero nasaan siya? Nasa itaas ba siya ng palasyo? Nakasulat pa nga na nag-ayos siya, nag-makeup, at nagpaganda talaga siya. Kahit na nanganganib ang buhay niya, kahit may rebelyon na paparating, makikita natin na medyo kakaiba ang mga prioridad niya at dumating si Jehu sa kanya. Pero nasa labas ng mga pader si Jehu at siya naman ay nasa ibabaw ng isang tore at wala siyang paraan para makalapit sa kanya. Pero hindi iyon kailangan ni Jehu. Tiningnan niya ang mga eunuko, ang mga taong kasama niya, at sinabi, "Kakampi ba kayo sa kanya o sa akin?" Kaya inutusan ni Jehu, "Itapon ninyo ang babaeng ito pababa." Itinapon nila siya at ang dugo niya ay tumalsik sa pader at sa mga kabayo at nilapastangan siya ni Jehu. At doon siya bumagsak hanggang sa kanyang kamatayan. Nagtapos ang kanyang mga araw na pinagtaksilan at nag-iisa. At may saysay ito, dahil lahat ng masasamang ginawa niya sa loob ng maraming taon, pinapanood siya ng Diyos at ng mga tao sa paligid niya. At kaya naman sa unang pagkakataon na nagkaroon sila ng pagkakataon, literal nilang itinapon siya sa bintana. Isang tunay na kakilakilabot at nag-iisang kamatayan. At ang katawan niya, ano ang nangyari? Si Jehu, kahit na hindi niya talaga gusto si Jezebel, naiintindihan niya na siya ang naging reyna sa totoong buhay at nararapat lang na bigyan siya ng karangalan at mailibing sa tamang paraan. Pero hindi ito naging posible dahil sa oras na itinapon siya mula sa bintana hanggang sa bumalik sila para kunin ang katawan, ilang oras na ang lumipas. At ang mga mababangis na hayop ay dumating at kinain ang mga natira sa kanya. At dahil dito, ang mga natira sa kanya ay nagkalat sa buong lugar na ito, kabilang na dito sa lupa ni Nabote. Natupad ang sumpa na natanggap niya dahil sa ginawa niya kay Nabote, natupad ang salita ng Panginoon na ipinahayag sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Elias, ang Tisbita.
Sa isang lupa sa Jezreel, kakainin ng mga aso ang laman ni Jezabel, at ang kanyang mga labi ay ikakalat sa isang lupa sa Jezreel, gaya ng dumi ng hayop sa bukid, upang walang makapagsabi, "Ito si Jezabel." At dito sa ubasan ni Nabote, gusto kong magpaalam sa inyong lahat. Sana ay nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. Kung nakita ninyong interesante, huwag kalimutang mag-like at mag-share at magkita-kita tayo ulit sa susunod na linggo.